Okay. Nako. Fake news! At pagbalik namin eh, bukas itong ano, eh may mga ganyan pa eh. Yan lang baga. Hmm, wala na. Hello po sa inyong lahat. Papunta po tayo ngayon sa isang sunog o sa nasunog kagabi. So nag-send po sa akin si Cesar ng picture na pero isang malaking apoy o isang malaking sunog dito sa aming area o dito sa aming lungsod. Kaya bibisitahin po natin ngayon, check natin kasi syempre may mga kakilala tayo doon. Ayan. At ngayon lang din po tayo nakalabas after three days. Kasi ayan na naman, meron na naman tayo mga kung ano anik-anik sa mukha. So po kayo magkakakala syempre, sama kayo. Fake news. Sa bang titingin? iPhone po ito, dito yung camera natin kaya naninibago ako. Fake news! Mga katsarang at mga kasangga at mga kahagikhik. So ako kasi, uh, pag may nagbalita sa akin, lalo pa kung kuha-kuha lang sa social media, sa Facebook, ganun, chinecheck ko talaga sa mga news media outlet na yung, yung nire-recognize sa buong bansa, yung kilala na, yung maaasahan mo. At kung sa Facebook man lumabas yun, na, nakagaya nandun sa Facebook, si Facebook nga niya nakuha, ay nag-check din ako sa Facebook kung ibang may mga balita. Ang unang lumabas yung kay Governor na anunsyo na huwag maniniwala sa fake news, may lumalabas ngayon na ganyan-ganyan. Ang pinagmula ng ang nag-post, ganyan-ganyan ay kaloka. Paspas pa naman kami at mm, siyempre bukod sa pwede kong maipakita sa inyo yung, yung nangyari o yung pinsala o kung ano mang epekto nito, ay siyempre gusto natin malaman kung sino yung mga naapektadong kakilala natin. Yun. So, so yun. Pasyal-pasyal tayo ngayon dahil tatlong araw tayo hindi nakalabas. Nagpagupit ako. Yan. Nagpag- nagpagupit ako kanina.
And uh, wala akong kasama sa bahay, si Boknay lang. Kasi nagpaalam si Jenny na meron silang pupuntahan. So balik muna tayo doon. At uh, meron ako nakalimutan, plus yung susi na dapat iiwanan ko doon para pagdating ni Boknay meron mabubuksan yung pinto. Ay di ilalagay natin sa pwesto. Ba't pag ako'y makakalimutin sa bagay? Ba't ba ako magtataka? Siyempre hindi naman tayo eighteen or twenty-five or thirty, diba? Ano tayo, thirty-five and above, <laughs> diba? Kaya yun, uwi muna tayo. Preskong presko rito, ang ganda. Sobrang init pa rin po. Magbe-bare months na mainit pa rin dito sa Pilipinas. Ay nako. O siya, tara na. Sara, tara na! Cesar, tara! Eh, pagbalik namin eh, bukas itong ano, eh may mga ganyan pa eh. Yan lang baga.
Hmm.
Wala na. Eh bakit may mga ganito?
Saan galing yan?
Hindi ko alam eh. Ay ito, inilak ko, inilak ko to. Inilak ko to. Doon ako dumaan sa labas.
Ito ang ilak mo, ito.
Doon ako, oh, doon ako dumaan. Kasi, tapos may susi ako. Kasi nung usapan. Kasi wala nga si Jenny. Ay bumalik kami kasi naiwanan ko yung susi. Pagbalik namin eh.
Ay, ay ano. Dito yan, galing.
Ay, are!
Baka pinilit buksan.
Pinilit.
Dito ako.
Ay, p*** ka! Pinilit mong buksan, di basag yun.
Ha?
Pinilit mong buksan, basag ka rin ano.
Oo.
Ay, puta ka! Eh, kasi kaya ako bumalik yung susi, nakalimutan ko. Ay, ang...
Dito ako lagi nakahuli sa tanghali.
Ay, siya, ay lagot ka sa mami mo. Ay, ba't to? Ibig sabihin sana yun, sana...
At ito siguro ako tayo-tayo na ako, <laughs> sinipa ako na.
Diyos ko, ang takot ko, ihayop na yan. Ay, papaano, are?
Papagawa na lang daw.
Ay, paano ka makakalabas? Ay, nasa akin ang susi. Ngayon.
Alin po? Are, may susi ako?
Ay, siyempre dito, siyempre dito ka dadaan.
Are?
Ha?
May susi ako din.
Ah, dalawa ba yung susi dito ng bahay? Doon sa gate doon? Eh, ba't di ka doon pumasok? May susi ka.
Ay, hindi ko nga dito dala.
Ayun lang. Diyos ko.
Ito pala natanggal, oh.
Eh, kinabahan ako. Akala ko may nang pumasok na magnanakaw. Yung na ito. Ay, ayop na yan.
Wala na, hindi na malak.
Tawa pa eh. Tawa pa eh. No? Tanginang ay. Ayop na yan. Sabi ko, ano ito? Diyos ko, may nakapasok.
Ito na lang ilak mo.
Ha?
Ito na lang ilalak.
Ano yung ano, ilaw? Ay, siya, iwanan ko yung susi!
Hindi na mailak to.
Hindi, siya ang bahala dyan. Kuha na mo nga ako.
Hindi may susi dito.
Hindi ba sila mal malawagulat? Pagpasok niya, no, nakakawang to, isinar namin to. Tapos yung gate sinar din niya, doon ako dumaan sa kabila. Ay, sino hindi magugulat tong pagpasok ni Ancestry? May mga bato! Ha? Ano ibig sabihin nito? <laughs> <laughs> Ang takot ko talaga. Siyempre, pag nakita mo yan, hindi kayo iisipin mo may pumasok at may nampuwersa. Ay, Diyos ko. Paano na lang yung mga uh, naitago kong kayamanan, yung mga alahas ko, yung aking mga, wow. <laughs> Biglang nagkaroon ng mga alahas. Ay, naku, Diyos ko, ako'y kakabahan sa iyo! Okay, so, tataya tayo dito ngayon sa Lotto. Hindi talaga tayo nagtatataya, pero dumaan tayo kay Timalin kanina. At ang sabi niya, naku, hinagpis na hinagpis. At hindi raw niya natayaan yung kanyang birthday na December twelve sa is dose. Lumabas daw kanina. Si Ate Malin kasi talaga yung regular na nag, nag, ano, nagtatataya at pati dito. So siya rin may sabing tumaya ako because yung isa raw, yung six fifty-eight daw ay three hundred thousand pesos na. Ah, three hundred million na pala. Okay, so taya tayo. Ay, sarado! So hindi tayo yayaman ngayon. <laughs> Sarado ho! Sarado! Eh, sarado raw.
Kamot ang ulo, sarado.
Kaya nga kamot. Eh di lilipat ho tayo ng iba para makataya tayo ng isa at baka pag tumama tayo, nako, ay masesermonan ako ng ate. <laughs> Let's go! Ay, Diyos ko, sobrang init. So yun, pagkalabas namin, kumain kami and then bumalik muna ulit ako dito. At sobrang init sa labas. So sabi ko, dito na lang natin tapusin tong vlog. So, na-fake tayo dito. At akala natin totoo. <laughs> Di ba? Tapos, super na-fake pa tayo doon sa balita. Kaya, eto talaga mga fake news. Yan ang ating makakasama habang tayo nabubuhay sa kasalukuyang panahon. Grabe, yan ang isa sa mga negative na epekto ng makabagong teknolohiya, ng social media, ng makabagong daigdig, ng mga makabagong chismosa. <laughs> So wala silang, kasi nga lahat na halos vlogger eh, content creator. Na pag may nakitang ganito, so may, may sunog, may baha, may ganito, talagang kami-camera na talaga. At hindi na nahihiya ngayon sa mga bagong, sa mga matagal sa abroad na ngayon pala makakarating dito. Pag may nakita kayong tumitigil sa harap ng kalye na maraming tao na bigla na lang magpo-post, magkakaibigan na bigla na lang magsasayaw, normalan na po yun. Ay dati, nako, sa studio nga hiyang-hiya na yung pa kayong sa labas. Sabagay, syempre, na- na-compare ko lang. Pero kanya-kanyang panahon, naunawaan naman natin yan eh. Pero kagandang asal, walang panahon niya kahit yung nung unang panahon ngayon, hindi dapat nababago ng, ng daigdig ng social media at teknolohiya yung kalooban, yung kagandahang asal. Di ba? Huwag niyong isama yun. <laughs> Kayo mga simplehang mga bless-bless sa akin, ang mga pamangkin at apo ko, tuwang-tuwa ako. Oo. Kasi yun ang atin ay papamana para medyo Mano to? Makirot. Ayan. Alam niyo kung bakit ako may earrings? Because gusto ko talaga, kaya lang wala nga akong makita. Kailan lang kasi nagkaroon ng mga clip-clip lang. Matagal yung mga clip-clip, diba? Pero hindi ka basta-basta makakabili. Wala kang basta-basta mabibilhan. Eh ngayon, nasa TikTok na lahat. And mas maganda ito dahil magnet. Naka-, nakapag-magnet na ako na tig twenty pesos lamang. Six months ago, seven months ago. Pero ito, medyo mahal. Maganda naman. Iba, parang maganda yung quality. Parang one hundred seventy. Order kayo sa akin. <laughs> Nagbenta pala. Ayun, kaya kayo wag na wag. The lesson is this. Lahat ng nakikita ninyo sa social media, particularly sa Facebook, wag niyo agad paniniwalaan. Tapos share niyo agad. Kaya sa pagpapakalat ng fake news, kasama kayo. Sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon na merong krimen ng ganito, wala pala. Meron palang natural disaster na ganito, wala pala. Meron palang mga bugbugan dito, wala pala. Meron palang pagbintangan agad at na at sumama ng buhay ng isang tao dahil isinare nyo agad yung isang video na ang sabi ang sama niyang tao may ginawa siyang ganito, hindi naman pala. Diba? So ako talaga, I never share. I never share ng mga video lang, yung random videos na bigla na lang may nagkagulo, nag, yung nasa gitna na ng conversation at sigawan na, hindi talaga. Because hindi mo talaga alam kung anong totoo. Kung may pinapanigan ka, hindi ibig sabihin ng pinapanigan mo o pinanani-, pinaniniwalaan mo, kinakampihan mo, yun yung totoo. Diba? Kawawa naman yung... Ako palaban ako. Buti nga wala pa lang kumukuha sa akin eh, kasi nakapag, nakapagtaray na rin ako sa labas eh, mga dalawang beses, tatlong beses sa loob ng tatlong taon. Talaga, eh bakit ganun? Hindi naman, ang hirap kasi sa inyo. Pero hindi ako yung mali. Eh paano kung yung part na yun ang nakuha na ng video? At yun ang nai-, na-share? Eh di ang sama-sama ko na. Tapos kasama kayo sa nagpasama sa akin. Kasi hindi nyo naman alam, shinare nyo na lang. Kasi sa tingin nyo ako yung kontrabida. Hindi lahat ng mukhang mataray ay siya yung kontrabida. Diba? Yun. Actually, isa ako sa may mga pinakamalalambot na puso. <laughs> Binuhat na yung sariling bangko. Huwag natin palaganap, pagpalaganapin ang ganyang attitude o ang ganyang mga mentalidad na lahat na nakita natin sa Facebook, lalo pa't i-share ng isa nating kakilala na we trust, maybe, ay i-share na rin natin o paniniwalaan na rin natin because sa kanya nang galing. Huwag ganon. Diba? Kayo, nakaranas na ba? Aminin niyo sa sarili niyo. Huwag niyo lang i-comment. Nakaranas na ba kayo ng ganon? Na nag-share kayo nang di naman alam yung punot dulo? Tapos nililibak niyo pa yung, yung, yung tao o yung celebrity o yung pangkaraniwang tao dahil sa ginawa niya sa video? Na wala naman kayo doon ang ginawa yung video. At hindi niyo nakita yung isang oras sa bungangaan pero nakita niyo lang is maybe fifteen seconds. Because yun ang pinapanood ngayon, yung mga fifteen seconds, ten seconds, thirty seconds lang. Yun talaga.
Yun ang mas, mas pinapanood ng marami because kasi yun yung paspasan na lang. Okay, so, yun, wag na muna, muna, wag na, wag na, <laughs> wag na muna tayong gumaya sa iba. At sa mga nagpapakalat ng fake news, Diyos ko, magbago na kayo. Magbago na kayo, okay po? At walang mangyayari sa buhay ninyo niyan kapag puro chismis. Yung chismis na nga, mali pa. <laughs> At hindi pa, oh, o hindi pa kayo sigurado. Tapos galit na galit naman kayo sa fake news. Eh kayo yung share ng share. Diba? So para makaiwas sa pagpapalaganap ng isang bagay na ayaw na ayaw niya. May fake news na naman ng T V station na ito, o yung, yung radyo na yon, o yung newspaper na yon. Pero kayo mismo pala, ay nagpapalaganap din yan ng yung iba unawarely. O yung iba ayaw tanggapin o ayaw aminin. O yung iba hindi agad ma mapagtanto na, oo nga pala, no? Nag-share ako, ibig sabihin, di ba nakasama pala? Okay, so tandaan natin yan. Okay po. Ayun. <laughs> Okay, so okay na. Lalabas na kami ngayon ni Cesar at marami pa kaming gagawin. Tama-tama at kahit mainit, medyo humahangin-hangin na. Um, uh, meron ako ikikwento nga pala sa inyo sa isang araw. Hindi ko lang alam kung pwede ko nang i-share sa inyo. Pero ito'y isang magandang kwento, isang bahagi ng aming buhay na gusto kong ma-share sa inyo. Ayan. Medyo namamasa-masa nga yung ano ko eh. Namamasa-masa yung aking mukha kanina dahil dito sa kwentong ito. Pero malalaman niyo rin yan sa isang araw kung ano ba ganyan. Okay? So, yun. Ang dami kong kaso, so, so, so. Huwag po kayo magkakakalas at ugaliin po natin na huwag magpapapaniwala sa fake news. Ano po? <laughs> Okay. So maraming salamat sa inyong lahat. Si Fernando Bato, sa inyong kasama at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.